Hello, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Welcome po sa aking YouTube channel, ang Ate Babes Vlog. Ngayon po ay araw ng Martes at uh, Holy Week na po, mahal na araw, Martes Santo po ngayon. Kaya naman, ang Ate Babes po ay tutulungan kayong mag-isip ng alternatibong ulam sa mahal na araw. Di po bagay bawal po ang mga karne-karne tuwing mahal na araw. Kailangan po ay fasting at simple lang ang ating mga ulam. Kaya naman, ito po, tuturuan ko kayo, tutulungan ko kayo mag-isip. At napakadali lang po nito, ang ensaladang pako o pako salad. <laughs> Tulad po ng dati, ang Ate Babes ay may hinihanda ng pinakuloang pako dito. Ang pagpakulo po nito ay sandali lamang. Kailangan hindi po mawala ang pagka-crunchy niya. Ito po, siguro pinakuluan ko mga isang kulo laang po. Nilagyan ko po ng konting asin. At ang ingredients po tulad ng dati ay mayroon po akong itlog. Ngayon naman po, ang iba, ang gusto ay itlog na pula ang inalagay dito. Kaya naman dalawa po ang aking hinanda. Isang itlog na pula at saka isang itlog na puti. <laughs> Dahil yan po ay magandang pang-ulam para may lasa. Ang paglagay po ng sibuyas ay optional. Ako po ay hindi naglalagay ng sibuyas dyan dahil hindi ko po masyadong gusto ang sibuyas sa ensaladang pako. Pero minsan naglalagay po ako dahil yung asawa ko naman ay gusto. Ito naman po ang aking uh, olive oil. <laughs> Kung wala po kayong olive oil at nasa bukid, hindi bali na, okay lang po yan. Magagawa po yan ng walang olive oil. Kung gusto niyo naman po, kung patakan niyo ng kaunting langis o mantika. <laughs> At syempre ang kamatis. Ah, isa po ang kamatis ko dahil konti lang naman po yung aking agawin. Siyempre, gagayatin ko na po yung kamatis ng maliliit. Ah, tulad ng dati, at tanggalin ko po ang buto. Mahal na araw na po at napakainit po ngayon. Ramdam na ramdam po ang init ng araw. Pero sa bagay, tuwing mahal na araw po ay talagang mainit ang sikat ng araw. At marami din po ang nagabisita iglesia. Kanina po dumaan ako sa simbahan ng Sacred Heart, ay mayroon pong nagapasyon. Namimiss ko tuloy doon sa Marinduque sa pag mga ganitong panahon, may mga pasyon-pasyon, ano? May nagapasyon po, may naga, ano ba yung Kalbaryo, oh, at uh, maraming tao ang nadayo, nanonood po. Okay, ito po yung aking, ang aking kamatis.
Ayan, ah, kaunti po yung buto niya. Ito lang po siya. Bago po yan, gusto ko munang kumustahin po ang lahat at i-welcome ang aking bagong subscriber. Kahapon po, hanggang kanina, ay tatlo lang naman ang nadagdag pero napakalaking bagay po yun para sa inyong Ate Babes. Kaya naman ako po'y nakikiusap, baka mayroong hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe lang po kayo kasi ito pong aking YouTube channel, bandang huli ay magiging active. <laughs> Inuulit ko na naman po. Ayan, kumusta po sa aking mga mahal sa buhay, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa mga kasamahan ko po sa trabaho, shout out, shout out sa inyo. Sana ay <laughs> ngayong mahal na araw ay maging maayos ang, ang lahat. <laughs> Ito po, oh, ilalagay ko po yung kamatis na gayat ko, po, ko na po ng maliliit. Ayan. Ito po, oh, yung kutsilyo na talaga ang pinaglagay ko. Sorry naman po. <laughs> Ito po. Yung kamatis po nilagay ko na. Ayan. Kamatis pala ang po yan pero parang talagang okay na po siya. Sarap po yan. Yung asawa ko po, hindi na ako kontento sa ganito lang. Nag-sawsaw pa po siya ng bagoong. <laughs> Pero ako po hindi. Ito po yung itlog na pula. Dahil sabi mo nga po, mas masarap daw po yung itlog na pula. Pero ako po, nasasarapan na sa itlog na puti. Nasasarapan na po ako sa itlog na puti laang. Kaya para mas pinasimple laang din po pati talaga. Pero sa Quezon po, sa napanood ko po din na sa kanilang ano, na ang ilalagay po talaga nila ay itlog na pula. Kaya naman, pwede rin po ang itlog na pula. Lagyan po natin. O di po ba? Ito po ang napakasimpleng ulam sa mahal na araw. Ang ano, ako naman po ay naghugas ng kamay. Sinisigurado kong malinis na malinis po ang <laughs> ating kamay. Baka sabihin kinamay ko na. Sorry po. Ayan. Ayan po, oh. Tapos, yung pong sibuyas, sabi nga po, sabi ko nga po kanina, kung mayroon pong ayaw maglagay ng sibuyas, okay lang po yan. Pero kung gusto po ninyong may sibuyas, pwede po. Ayan. Tapos, lagyan po natin ng konting olive oil. Sabi ko nga po, kung walang olive oil, ay pwede na pong hindi, wala. Konting-konti lang naman po talagang inalagay. Yan, konting-konti. Ayan. Ito po, oh. Ang totoo po niya, <laughs> tapos na ulit ito. <laughs> Napakasimple lamang po, alternatibong ulam sa mahal na araw. At ito po ay saktong-sakto ng Huwebes Santo at Biyernes Santo na fasting ang lahat. Sa bagay, hindi naman po lahat dahil mayroon pong mga taong hindi pwedeng mag-fasting. Kaya ito po sa mga gustong mag-fasting at sa mga gustong simpleng ulam lang, sana po ay may natutunan kayo sa inyong Ate Babes Vlog. Thank you po at uh, good day po sa inyong lahat.
Ingat-ingat po kayo. God bless po sa inyo. Salamat po.